Kilala mo ba si Mars Ravelo? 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 Kilala mo ba si Mars Ravelo?
Hindi po. Yes.
Super kilala.
Parang ano lang po siya, naririnig ko lang po dito sa mga kaibigan.
Ano naririnig mo about sa kanya?
Ano po, pageantry.
Kilala po si ano, yung gumawa po ng Darna sa ano, comics.
Ay, magaling.
Nagagawa po siya ng comics, ano, galing po siyang Tanza Cavite.
Si Mars Ravelo ay isa siyang artist na gumawa ng Darna, Jezebel,
Darna. Si
Darna. Tama, tama, tama.
Siyempre, una-una yung ginamit kong costume, si Darna.
Plastic Man.
Tama!
Tama!
Pangalawa, si Elastic Man.
2 points.
Captain Barbell ba yun?
Tama!
Alakdan, Char.
Captain Barbell.
Tama!
Isa na lang!
Isa na lang! Gagamboy.